Alas 6:30 ng umaga sa Malolos. Ang liwanag ng araw ay unti-unting gumagapang sa lumang bintana ni Aling Mercedes, 72, dating mananahi. Nakahain sa mesa ang maliit na platito ng atsarang papaya, garapon ng sukang niyog, at ilang dahon ng mustasa na nakabalot pa sa malinis na papel. Sa tabi nito, may maliit na kuwaderno na may petsa at munting tala. Kahapon, magaan ang tiyan. Noong nakaraang linggo, kabag sa hapon. Bago siya kumain, dahan-dahan niyang inamoy ang suka at ngumiti. "Noong araw, biro-biro lang ang atsara sa hapag," sabi niya. "Pero ngayon, parang kasama na sila sa pag-aalaga ng tiyan." Kung ikaw ay nasa gintong edad, marahil ay pamilyar ang pakiramdam. Minsan hindi regular ang pagdumi, minsan mabigat ang sikmura pagkatapos kumain, minsan mahina ang gana tuwing umaga. Sa paghahanap ng ginhawa, tumitingin tayo sa nakasanayang Pinoy na lasa, ang asim ng suka, ang banayad na alat ng buro, at ang pamilyar na kaginhawaan ng panghimagas na hindi mabigat sa tiyan. Pero tanong, ligtas ba ang fermented para sa senior? Ang totoo, may mga fermented na masyadong maalat o matamis, may ilan ding masangsang kapag hindi malinis ang pagkakagawa. Subalit mayroon ding limang paborito sa kusina na pwedeng iangkop ng maingat. Banayad sa sikmura, may hibla o asim na nagpapasigla ng gana at madaling isingit sa pang-araw-araw na plato. Iyon ang pag-uusapan natin ngayon. Atsarang papaya, burong mustasa, burong mangga, sukang niyog o tuba, at nata de coco. Hindi ito usapang himala. Ito ay tungkol sa ritmo, maliliit na hakbang sa tamang oras. Kung handa ka, mag-subscribe sa Gintong Edad at para malaman kung nandito ka, mag-iwan ng komento ng isa. Simulan natin sa pamilyar na bituin ng pritong isda at ginisang gulay, ang atsarang papaya. Bahagi 1. Atsarang papaya, banayad na asim, pamilyar na hibla, tulong sa gana. Ang atsara ay bahagi ng maraming hapag sa bansa. Kaunting hiwa ng papaya, kalabasa, karot, sibuyas, luya, lahat nilalangoy sa mapusyaw na suka na mabango at malinis.
Para sa senior, tatlong bagay ang mahalaga: linis, sukat, at timing. Linis. Kapag bumibili, pumili ng malinaw ang suka, hindi malabo, walang kakaibang amoy, at maayos ang garapon. Kapag gumagawa, pakuluan ang suka bago ibuhos, gumamit ng malinis na kutsilyo at sangkap, at huwag ibabad ang kutsarang nadilaan sa loob ng garapon. Sukat, isang maliit na tumpok, isang kutsara bilang pampares sa ulam. Hindi ito ulam na pangunahing kakainin ng marami. Ito ay parang kislap ng asim na bubuhay sa dila at magpapagalaw sa katas ng tiyan. Timing, pinakamainam sa tanghali, lalo na kung mahina ang gana sa umaga at may posibilidad ng acidity sa gabi. Kapag hapon na at may kabag, tikman lang sa kaunting dami at obserbahan ang reaksyon ng tiyan. Sa bituka, ang atsara ay may dalang hibla mula sa papaya at karot, tulong sa regularidad, at ang asim mula sa suka ay maaaring magpasigla ng gana. Subalit tandaan, depende sa timpla, may asukal din ang atsara. Para sa may diabetes, piliin ang mas maasim na bersyon at bawasan ang asukal sa timpla. Para sa may alta presyon, bantayan ang kabuuang alat ng araw. Kung may atsara sa tanghalian, bawasan ang sawsawang maalat sa hapunan. Isang kwento, si Aling Mercedes ay dating hindi makakain ng gulay kapag walang pampagana. Simula nang sinabayan ng isang kutsarang atsara ang in-steam na isda at hinalong kanin, napansin niyang mas umaandar ang gana at mas gumagaan ang pakiramdam pagkatapos kumain. Ang sikreto niya, hindi sumusobra at palaging malinis ang kutsarang isinasawsaw sa garapon. Kung may reflux ka, iwasan ang sobrang asim sa gabi. Kung susubok, maliit na hiwa lamang at sabayan ng gulay. Kung may ulcer o sensitibong tiyan, unahin kumonsulta dahil mas maiging iakma ang asim sa payo ng doktor. Sa kabuuan, ang atsara ay hindi gamot, kundi tulay. Binubuhay ang lasa, pinapadali ang pagkain ng gulay, at dahan-dahang inaayos ang ritmo ng bituka. Bahagi 2, Burong mustasa, gulay na lacto-fermented, banayad na alat at asim. Ang mustasa na nilubog sa maingat na brine ay nagdudulot ng mahinahong asim na hindi nakabibigla.
Para sa senior, ang kagandahan nito ay gulay ang base, kaya may hibla, at kung tama ang alat, hindi ito magiging pasanin sa alta presyon. Paano pumili? Kapag bibili sa palengke, tingnan ang kulay. Hindi dapat sobrang maitim o parang bulok. Amuyin, dapat ay maasim na malinis, hindi masangsang. Ang sabaw ay dapat malinaw, hindi malapot o parang may namumuong kakaiba. Kapag gagawa sa bahay, tiyakin ang tamang rasyo ng asin sa tubig, malinis na sisidlan at huwag hahawakan ng maruming kamay ang loob ng garapon. Paano kainin? Isang maliit na tumpok bilang side sa tanghali. Huwag sa gabi kung umaatake ang acidity. Masarap ipares sa in-steam na isda at hinalong kanin o ihalo ng kaunti sa ginisang kangkong para magbigay ng maasim alat na accent. Para sa may alta presyon, isipin ang alat sa maghapon. Kung may buro sa tanghali, bawasan ang alat ng hapunan. Kung may diabetes, bantayan ang espasyo para sa prutas sa hapon upang hindi sumobra ang kabuuang asukal ng araw. Kung may kabag, tikman muna sa kaunting dami at obserbahan kung may pamimilipit o hindi komportableng sensasyon. Isang kwento, si Mang Celso, 70, ay hirap kumain ng repolyo at pechay. Ngunit nang lagyan ng kaunting burong mustasa ang in-steam na isda, biglang sumigla ang gana. Ngayon, isang kutsaritang buro lang, ngunit mas maraming gulay na ang nauubos niya. Iyon ang layunin, hindi paramihan ng buro, kundi paramihan ng gulay sa plato. Sa linya ng kaligtasan, tandaan, itago sa malamig at malinis na pwesto at mas maigi sa loob ng ref kapag nabuksan na. Kapag may kakaibang amoy, kulay o gas na hindi normal, huwag ituloy. Mas mahalaga ang kaligtasan kaysa sayang. Bahagi 3, Burong mangga, sariwang prutas na may asim, tulong sa pagnanasa sa pagkain. Ang hilaw na mangga ay may likas na asim at hibla. Kapag inangkop sa banayad na brine at malinis na paghahanda, nagiging kaaya-ayang pampagana para sa senior. Ang pangunahing payo, dami, timpla at oras. Dami, 2 hanggang 3 hiwa lamang bilang side, sapat na yon upang buhayin ang dila. Timpla, mas maasim kaysa masyadong matamis, iwasan ang sobrang asukal sa brine. Oras, tanghali ang pinakamainam para may oras ang tiyan na magproseso, iwasan kung gabi at may reflux.
Paano gumawa ng malinis? Hugasan, balatan, hiwain ang mangga ng malinis. Pakuluan ang tubig ng brine, tunawin ang asin sa tamang dami, gumamit ng malinis na garapon at takpan ng maayos. Kapag may indikasyon ng pagkasira, masangsang na amoy, kakaibang kulay, huwag nang ituloy. Paano ito tumutulong sa bituka? Sa ilang senior, ang mahinang asim ay nagbubukas ng gana at nagpapasigla ng laway, samantalang ang hibla ng mangga ay nakatutulong sa regularidad. Ngunit tandaan, hindi ito para damihan. Kaunting hiwa basta may kasama ring gulay at isda sa plato. Para sa may diabetes, pumili ng mas kaunting hiwa at tumuon sa gulay at isda bilang pangunahing ulam. Para sa may alta presyon, bantayan ang alat ng brine at huwag sabayan ng maalat na sawsawan. Kwento: si Lola Belen, 70, ay halos walang gana sa tanghali. Ngunit nang subukan ang dalawang hiwa ng burong mangga kasama ng inihaw na tilapia at ginisang gulay, napansin niyang mas mahinahon ang tiyan at nagiging mas masigla ang katawan sa hapon. Madalas ang problema ay hindi kakulangan ng ulam, kundi kakulangan ng paanyayang lasa para magsimula. Iyon ang tungkulin ng burong mangga, paanyaya, hindi pangunahing bida. Bahagi 4. Sukang niyog o tuba, fermented na base, kasangga ng gulay kung tama ang gamit. Sa kusina, madalas tayong sumusobra sa asin para lumasa ang gulay. Ngunit may alternatibo, suka bilang dressing. Ang sukang niyog ay may aroma at banayad na asim na mainam sa pechay, kangkong, repolyo, at maging sa in-steam na isda. Gawin ang simpleng timpla, isang kutsarang suka, kaunting kalamansi, hiwa ng luya, at butil ng paminta, iyan ang ipatak sa gulay. Mapapansin mong hindi mo na kailangan ng sobrang asin. Ang asim at bango ang magdadala ng sarap. Para sa senior, ang kahalagahan nito ay dalawa. Mas maraming gulay ang makakain at mas kaunting alat ang magagamit sa maghapon. Sa bituka, mahalaga ang hibla at ang suka bilang dressing ay parang tulay para dumami ang hibla sa plato. Paano pumili ng dekalidad na suka? Pumili ng malinaw, maayos ang bote, walang kakaibang namumuo at hindi masangsang. Kung gawang bahay, panatilihing malinis ang sisidlan, takpan ng maayos at iwasang malantad sa direktang araw. Kapag may kakaibang amoy o kulay, huwag nang ipilit. Para sa may reflux, timingan ang paggamit. Mas maigi sa tanghali kaysa sa gabi at huwag susobra.
Para sa may alta presyon, tandaan na ang suka ay hindi alat, ngunit kadalasan sinasabayan natin ng maalat na ulam. Kapag gumamit ng suka, bawasan ang asin sa ibang bahagi ng plato. Para sa may diabetes, tingnan ang malawak na larawan, hindi ang dami ng suka ang usapan, kundi kung gaano karaming gulay ang natulungan nitong maidagdag. Kwento: Si Tito Amado, 71, ay hirap sa gulay. Nang pinatak-patakan ng suka at kalamansi ang pechay at tinernuhan ng in-steam na isda, biglang naging kaaya-aya ang plato. Sa loob ng ilang linggo, mas regular ang pagdumi at hindi na mabigat ang tiyan sa hapon. Bahagi 5. Nata de Coco, produkto ng fermentation ng niyog, panghimagas na magaan kapag mababa ang tamis. Sa maraming bahay, ang nata de coco ay pang-aliw tuwing hapon. Ngunit para sa senior, ang hamon ay iwasan ang sobrang tamis at gawing magaan sa tiyan. Paano? Piliin ang plain o mababang tamis na nata. Banlawan kung masyadong matamis ang syrup. Ihalo sa papaya o saging na saba na pinasingawan, 2 hanggang 3 kutsara lamang. Gawin sa tanghali, hindi sa huling gabi kung may reflux. Bakit kasama sa listahan? Dahil ito'y produkto ng fermentasyon at maaring magsilbing magaan na panghimagas na walang taba at hindi maalat kung hindi sosobrahan sa tamis. Kapag may diabetes, ituring itong bihirang bisita, kaunting dami lamang at ilagay sa araw na mas marami kang gulay na nakain. Kung may fatty liver, umiwas sa matamis na halo-halo, manatili sa plain at kaunting prutas. Kaligtasan, malinaw ang likido, walang kakaibang amoy, maayos ang bote, kapag duda, huwag ituloy. Kuwento. Si Lola Nida, 75, ay palaging naghahanap ng matamis pagkatapos ng tanghalian. Ngunit nang palitan ang sobrang matamis na panghimagas ng kaunting nata at papaya, napansin niyang hindi na sumasakit ang tiyan sa hapon at mas mahinahon ang pakiramdam. Sa gintong edad, hindi lalaki ang ligaya sa dami ng tamis. Lumalaki ito sa gaan ng pakiramdam. Bonus, 3 linggong mini-programa para sa ligtas na paggamit ng fermented sa senior. Unang linggo, kilalanin ang hiyang. Sa tanghali, isang kutsarang atsara o kaunting patak ng suka sa gulay. Ilista sa kwaderno, anong araw gumaan ang tiyan? May kabag ba sa hapon? Ikalawang linggo, dagdagan ang gulay-based. Isang maliit na tumpok ng burong mustasa dalawang beses sa linggo. Dalawang hiwa ng burong mangga sa ikalawang araw.
Ayusin ang alat ng araw. Kapag may buro sa tanghali, bawasan ang alat sa hapunan. Ikatlong linggo, pamatid tamis na magaan. 2 hanggang 3 kutsarang nata de coco kasama ng papaya sa tanghali, walang dagdag asukal. Itala kung alin ang kombinasyong pinaka nagpahinahon sa tiyan. Sa buong programa, tandaan, piliin lamang ang isa o dalawa sa isang araw. Huwag pagsabay-sabayin ang lima. Ang fermented ay pampagana at pantulong, hindi pangunahing ulam. Para sa may alta presyon, bantayan ang kabuuang sodium. Para sa may diabetes, bantayan ang kabuuang tamis sa araw. Kung may sakit sa bato o puso, iayon ang dami at dalas ayon sa payo ng doktor. Kapag may kakaibang sintomas, pamimilipit ng tiyan, lagnat, pagsusuka, kakaibang amoy ng garapon, ihinto at kumonsulta agad. Final, ang gut health sa Gintong Edad ay parang pag-aalaga sa hardin. Hindi binubuhusan ng isang timba at inaasahang bukas ay hitik na. Dinidiligan ng kaunti, araw-araw, may tiyaga, may pagmamasid. Ang limang pamilyar na fermented, atsarang papaya, burong mustasa, burong mangga, sukang niyog, at nata de coco ay maaaring maging banayad na kakampi. Ang susi ay linis, tamang sukat, tamang oras, at pagdinig sa katawan. Kung may pamumula, lagnat, biglang pananakit ng tiyan, o kakaibang sintomas, magpatingin agad. Laging kumonsulta sa iyong doktor. Paalala, ang impormasyong ito ay para sa kaalaman lamang. Kumonsulta pa rin sa inyong doktor bago subukan. Kung nakatulong ang video na ito, mag-subscribe sa Gintong Edad at mag-comment ng isa. Ang iyong karanasan ay maaaring maging liwanag sa iba.